Ayan mga mamshi, magbibideo tayo about sa mga ants o langgam. Yan ba ang problema nyo? Yung mapupulang langgam na yan na kung saan saan sumusuot. Ayan. Huwag na kayo mamroblema dahil eto na ang solusyon na napakamura pero napaka-effective at makikita nyo lang po sa inyong kusina. Eto po, ayan, hindi ko ihaharap yung pinakaharap kasi ang pinaglagyan kong bottle ay pang room spray with disinfectant. Ayan. Ayan ang solution. Iyan po ay pinaghalong dishwashing and alcohol. Ayan, mga two tablespoon ng dishwashing and ganun din ang alcohol. one is to one. Then, lagyan nyo po ng tubig. Ayan. So, hindi ko po dinamihan dahil para mas effective. Ayan. So, ngayon, ang gagawin natin, ayan, dahil yan ang mapupulang uh, langgam. Ayan, oh, mga ants na nagpagala-gala. Ayan, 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 ayan. At masakit mga gat. Ganito lang po ang gagawin natin. Sprayan natin sila and tingnan po natin kung ano ang mangyayari. Ayan, naglabasan po sila. Nandyan po kasi sa likod ng P V C. Ayan, meron pa rito. Tingnan natin kung ano ang mangyayari sa kanila. Ayan mga mamshi, paglipas lang ng ilang segundo, ayan na po sila. Ayan, medyo ilapit natin. Ayan. Ayan yung mga isprayan natin. Ayan. Ayan, ayan. O, diba? Nakikita nyo po ba? Ayan na po sila. Ayan. At na, ano na po sila. Alam nyo na kung ano na nangyari sa kanila. O, diba? Ayan yung mga nandyan na inisprayan natin. Mm. Ayan, nandyan pa sila. At lahat sila ay nawalan na ng malay. Ayan.
Ayan, may mga naglalakad. Yung mga na-sprayan po natin, ayan po lahat sila ha. Yan po ang oh, ang nangyari sa kanila. Kita nyo na hindi na po sila gumagalaw. Ayan, talaga napaka-effective. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Ayan, thank you very, very much. Bye-bye.